Ang Salita ng Diyos, Job Kapitulo 1 Versikulo 1. May isang lalaki sa lupain ng Uz, na ang pangalan ay Job, at ang lalaking yaon ay sakdal at matuwid, at natatakot sa Diyos, at humihiwalay sa kasamaan.
Ang kwento ni Job, na matatagpuan sa Lumang Tipan, ay isang napakagandang paglalarawan ng pananampalatayang dumaraan sa matinding pagsubok. Mula sa simula pa lang, inilalarawan na si Job bilang isang sakdal at matuwid na tao sa Job Kapitulo 1 versikulo 1. Ang mga katangiang ito ay hindi nangangahulugang perpekto siya sa lahat ng bagay, kundi naglalarawan ng kanyang walang kapintasang moralidad at pagkamasunurin sa Diyos. Pinili niyang humiwalay sa kasamaan, hindi lamang dahil sa takot sa kaparusahan, kundi dahil sa kanyang malalim na paggalang at pagmamahal sa Diyos. Ang kwento ni Job ay higit pa sa simpleng tagpo ng pagpapala at kaparusahan, siya ay simbolo ng tao na kahit gaano kasaklap ang mga pagsubok, pinipili pa rin ang pagiging tapat sa Diyos. Kapansin-pansin dito ang kanyang pagtitiis, sa kabila ng pagkawala ng kanyang kayamanan, pamilya, at kalusugan, nananatili siyang matatag sa kanyang pananampalataya. Pinipili niyang patuloy na sumunod sa Diyos, kahit na hindi niya naiintindihan ang dahilan ng kanyang mga paghihirap. Sa konteksto ng ating panahon, si Job ay isang huwaran ng pagsunod at pagtitiwala sa Diyos sa kabila ng mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag. Ang kanyang kwento ay nagtuturo sa atin na ang mga pagsubok ay bahagi ng ating paglalakbay, at hindi ito dapat magpahina sa ating loob, kundi magsilbing daan upang palalimin ang ating pananampalataya. Hindi nangangahulugang ang pagkakaroon ng matuwid na buhay ay kalasag laban sa problema, ngunit ito'y nagbibigay ng kapayapaan at lakas sa gitna ng mga pagsubok. Si Job ay paalala na kahit sa mga pinakamadilim na sandali ng ating buhay, ang pananampalataya sa Diyos ay nagbibigay ng liwanag at direksyon. Katulad ng buhay ni Job, maaaring dumaan tayo sa mga pagsubok na hindi natin maipaliwanag, ngunit sa pagtitiwala sa Diyos, makakamtan natin ang kalakasan at tapang na patuloy na magpatuloy.